Santa Maria Magdalena ay isa sa mga disipulong babae ng Panginoong Hesus at siyang saksi sa pagpapahirap, pagkamatay at pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo. Siya ang pinipintuho sa bayan ng Amadeo. Ang kanyang kapistahan ay ipinagdiriwang tuwing Hulyo twenty-two. Inihiwalay ang parokya sa silang noong Mayo uno, isang libo walong daan at walumpu't apat sa ilalim ng patronato ni Santa Maria Magdalena. Naging unang kura paroko si Padre Inocencio Honorio ng Bulacan. Ipinatayo ang simbahang bato ni Padre Agapito Ichogoyen noong eighteen eighty-nine. Nagsilbing bilangguan ng mga gerilya kung saan labing siyam sa kanila ang pinatay na mga Hapon noong ikalawang digmaang pandaigdig. Pinalaki ni Padre Eugenio Marcelo noong mil novesyentos singkwenta y kwatro at binasbasan ni Padre Rufino D. Santos noong ikalabing siyam ng Abril mil novesyentos singkwenta y nuwebe. Ipinagdiwang ang ikasandaang taon ng parokya noong nineteen eighty-four. Noong araw ay sinasabing may bahagi ng bayan ng Amadeo na sakop ng San Francisco de Malabon Grande, bago ito tuluyang nagkaroon ng sariling parokya. Ang parokya ng Santa Maria Magdalena de Amadeo, aming patrona Maria Magdalena, huwarang banal at pintakasing mahal.
Ipanalangin mo kami.
Ang parokya ng Santa Maria Magdalena de Amadeo ay nasa pamamahala ni Reverend Father Alan Valero. Ang ating pong pasasalamat sa delegasyon ni Santa Maria Magdalena ng Amadeo, ang mga kasapi at opisyal ng kapatiran ng Santa Maria Magdalena mula sa Amadeo, Cavite.
Viva! Viva! Viva!
Santa Elena de Noveleta. Si Santa Elena o Flavia Julia Helena Augusta, sa kanyang tunay na pangalan ay tinaguri ang pinakamahalagang babae sa panahon ng Imperyo ng Roma. Dahil sa kahanga-hangang mga bagay na kanyang ipinamalas, daang libong taon na ang nakalipas. Siya ay ina ng emperador ng Roma na si Constantino. Tuwing buwan ng Mayo, idinaraos ang Santa Cruzan na popular at natatangi sa mga Pilipino bilang pag-alala sa kasaysayan ng pagkatagpo ni Santa Elena sa krus na pinagpakuan ni Jesus. Dahil sa pagkilalang ito, siya ay tinagurian bilang Reyna ng Santa Cruzan. Sang-ayon sa liham pastoral ng nooy obispo ng Imus, lubos na kagalang-galang Luis Antonio Tagle, kung saan kanyang ipinag-utos sa mga parokyang nakatalaga o nakapangalan sa ating Panginoong Jesus na magkaroon ng isang banal o santo ang mga parokyang ito na siyang kikilalanin bilang patron. At sa mahabang panahon ng pagninilay at pananalangin ng mga mananampalataya sa bayan ng Noveleta, sa pangunguna ng Parish Pastoral Council, sa pamumuno ni Ginoong Elmer Villanueva at ng nooy Kura Paroko Reverendo Padre Mario G. De Leon, napagkasunduan na si Santa Elena ang italagang patrona ng parokya ng Banal na Krus. Dahil sa malalim na kaugnayan nito sa Banal na Krus, noong Setyembre fourteen, twenty fourteen, itinalaga ni Santa Elena bilang patrona ng parokya ng Banal na Krus at bayan ng Noveleta ng kasalukuyang obispo ng Imus, lubos sa kagalang-galang Reynaldo G. Evangelista.
Magpasa hanggang ngayon, siya ay patuloy na minamahal at kinikilala ng kanyang bayan bilang Emperatriz at Reyna ng Santa Cruzan. Ang kanyang kapistahan ay pinagdiriwang tuwing ikalabing walo ng Agosto. Santa Elena, butihing patrona at emperatris ng bayan ng Noveleta,
Ipanalangin mo kami. Municipal Administrator Glenn Villena, Ami Baloy ng Mayor's Office, at John Edsel Sayaman, Executive Assistant under the Mayor's Office. Nasa harapan po natin ngayon ang orihinal na imahen ni Santa Elena ng Noveleta.
Atras po tayo, atras. Atras po, atras, atras, atras.
Santa Cruz de Noveleta.
Ang ating pagninilay sa misteryo ng Santo Rosario. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos na makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang Ginoo ng
Maria Auxiliadora de los Cristianos.
Maria Auxiliadora de los Cristianos, ang taguring tagapag-ampon ng mga Kristiyano ng Mahal na Birhen, ay pinalagay ni Papa San Pio Ikalima sa litanya ng Mahal na Birhen na ating dinarasal sa huling bahagi ng Santo Rosario. Ito ay bilang paalala sa tagumpay ng mga Kristiyano at mga Turko noong fifteen seventy-one sa Lepanto. Ang kapistahan naman ng birheng ito ay nagmula kay Papa Pio Ikapito nang siya ay makalaya noong ikadalawamput apat ng Mayo, eighteen fourteen. Pagkaraan ng limang taon, pagkakabilanggo sa Savona sa kamay ni Napoleon. Malaki ang pagmamahal at debosyon sa titulong ito ng Mahal na Birhen nina San Juan Don Bosco at ng mga paring Sicilia, Salesiano. Isang biyaya sa lungsod ng General Trias na may usbong na parokya sa ilalim ng titulo ni Maria, mapag-ampon ng mga Kristiyano o Mary Help of Christians, na ipinagdiriwang ang kapistahan tuwing ikadalawamput apat ng Mayo. Ito ay nagsariling parokya na sakop ng San Francisco de Malabon noong ikapito ng Mayo twenty twenty-three sa pagtutulungan ng mga mamamayan ng Barangay Tejero. Sa kasalukuyan, ito ay bunsong inianak ng ating parokya sa patnubay ng administrator nito na si Reverendo Padre Randy S. De Jesus. Mariang mapag-ampon ng mga Kristiyano,
Ipanalangin mo kami. Kasama rin po natin sa gabing ito ang mga mananampalataya ng Mary Help of Christians Quasi Parish. Maraming salamat po sa inyong pagdalo. Laan.